Mga idol at kabayan, good news! PWERSA ng Amerika muling bumalik sa Pilipinas. Grabe talaga si Uncle Sam. Ang bilis mag-deploy ng kanilang mga military assets saan man sa mundo. Kabilang sa Carrier Strike Group nine ang isang nuclear aircraft carrier. Dala ang mga fighter jets at mga destroyer ng Amerika. Pumasok sa loob ng Sulu Sea. Okay ba sa inyo ang presensya ng PWERSA ng Amerika sa Pilipinas? Aba, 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 hindi lang yan. Maging sa Philippine Sea, nandoon din nakadeploy ang America Amphibious Ready Group. Dala ang fifth generation fighter jets ng U S Marines at mga destroyer ng U S Navy. Kaya naman pala ang tahimik ng China. Senator Tulfo muling binara ang Department of Energy and Natural Resources matapos malamang tuloy pa rin ang black sand mining sa Zambales, kung saan karamihan dito sa mga nag-ooperate ay mula pa sa China. Libre daw ang pagkuha ng mga ito, pero ang masaklap, ibinebenta ito ng China pabalik sa Pilipinas ng mas mahal.
Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klase kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan?
Matapos ang ilang araw na pagtigil ng mga barkong pandigma ng Amerika sa bansang Singapore, Carrier Strike Group ng Amerika muling bumalik sa paglalayag sa South China Sea at West Philippine Sea. Surprise, surprise sa China, sa mga haters at mga kritiko ng Amerika, ang U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one, isang nuclear aircraft carrier, dala ang napakaraming mga fighter jets ng Amerika at mga barkong pandigma bilang escort nito ay namataang pumasok sa Palawan at Sulu Sea. Welcome back sa Pilipinas, isang pagpapakita ng pinalakas pang alyansa ng Armed Forces of the Philippines at U S Armed Forces. Ang U S seventh Fleet ay ang pinakamalaking forward deployment number fleet ng U S Navy at regular na nakikipag-ugnayan sa mga kaalyado at kasosyo tulad ng Pilipinas sa pagpapanatili ng libre at bukas na Indo-Pacific region. Mismong think tank ng China ay kinumpirma din ang presensya ng U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one, isang nuclear aircraft carrier ng Amerika na sa loob ng Sulu Sea sa Pilipinas. Ipinakita ng F A eighteen Super Hornets na kabilang sa Carrier Strike Group ang kanilang lakas sa himpapawid sa pamamagitan ng kanilang ginawang flight operation. Wala mang kakayahan ang Pilipinas sa ngayon na sabayan ang puwersa ng China, pero dahil sa suporta at presensya ng mga kagamitang pangdepensa ng Amerika na nagbabantay sa labas at loob ng Pilipinas, ito ay nagbibigay ng malakas na mensahe sa China na huwag gumawa ng maling hakbangin dahil handa ang puwersa ng Amerika na dumepensa sa Pilipinas anumang oras. Sabi ng iba, hindi Basta-basta tutulong ang Amerika sa Pilipinas. Pero mismong commander ng U S Indo-Pacific Command ang nagsabi na huwag magkakamali ang China dahil kapag merong nasawi sa isang sibilyan, sundalo man ng Armed Forces of the Philippines dahil sa kagagawan ng China, ito ay isang batayan upang i-invoke ng Pilipinas ang U S-Philippines Mutual Defense Treaty.
As it applies to the Philippines, you know, it's a it's a really critical hotspot right now that, that could end up in a bad place. The continued belligerent and aggressive and dangerous activity by the P R C against our allies in the Philippines. Philippines, uh, if a sailor or soldier or one of their members were killed, could invoke Article five of the Mutual Defense Treaty, and that would put our policy decision makers in a place uh, that would require really tough choices. It would be my requirement and responsibility to provide the Secretary with options if that were to happen.
Hindi lamang sa West Philippine Sea nagbabantay ang puwersa ng Amerika, maging sa Philippine Sea naroon din ngayon ang America Amphibious Ready Group. Ang America Amphibious Ready Group ay pinangungunahan ng U S S America, kung saan sakay nito ang mga F thirty-five fifth Generation Stealth Fighter Jets ng U S Marines. Naririyan din ang U S S Ralph Johnson, D D G one one four, isang Arleigh Burke-class Guided Missile Destroyer, U S S Howard, D D G eighty-three, U S S Dewey, D D G one zero five, at maging ang Congo-class Destroyer, G S Congo, D D G one seventy-three, isang pagpapakita ng isang mabilis na pagkilos ng mga mandirigma ng Amerika sa oras na ito ay kinailangan ng kanilang kaalyado. Sa ibang balita naman, Senator Tulfo muling binira at kwinestyon ang black sand mining sa Zambales. Ayon sa impormasyong pinanghahawakan ng senator ng Pilipinas, libre na ang pagmina ng black sand sa Zambales kung saan halos karamihan sa mga nag-ooperate dito ay mula pa sa China. Ang masaklap, ibinibenta ng China pabalik sa Pilipinas ng mas mahal.
Meron naman po ako natanggap na sumbong sa Bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan nineteen hectares po ng mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon. Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong nineteen ninety. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng E C C? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ho kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loyzaga, na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos. Black sand mining sa Zambales.
Nung last budget hearing, Se- Secretary Loyzaga, napag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan? You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa D E N R. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po'y mga protektor ng mga nagsisirang kalikasan. Geo, Masungi Geo Reserve. Bakit po nabigyan ng E C C ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? Napakatagal na po na problema itong sa Masungi Geo Reserve. Hanggang ngayon, di po maresolba-resolba. Bakit? Sa ngalan ng ano? Sabi pa nga nila sa kanto, baka sa ngalan ng Tito Vic and Joey. Yung tatlong muka sa isang papel.
Ang video na ito ay hatid sa inyo ng one X Bet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa one X Bet website at tingnan ng one X Games. Under the one X Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang seven thousand eight hundred na bonus sa una niyong deposit gamit ang promo code na inyong nakikita sa screen. Inyo ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method. Ganon din sa pag-withdraw ng inyong pera.
Laban Pinas.